Ito yung pastry. Ayun, galing oh. So far, wala pang katao-tao. Ito pala yung pastry, no, Heart? Ah? Ito pala yung pastry. Oo, pastry ito. Ayan, oh. Ay, oo nga, no. Katulad nga nung ano, sa, sa may dulo sa atin. Galing, oh. Ang ganda. Ay, na tong bahay. <laughs> Oo, ito pastry. Oh. Mm-mm. Kaya kayang bahay to? <laughs> Ang ganda. Ano? Ang galing. Ito ginagawa pa lang din. Buhos nga din yan eh. Oh, ang ganda. Hanggang dito ang pastry. Ito, phase four. Ano kaya to? Block one? Tapos, pag puno ng bahay, wala nang view. Wala ka nang makikita ang view dito. Oh. Eunice. Whoops.